Ayan mga langga. Pupunta na tayo sa gate one oh eight. Ayan na tayo. Okay? Ayan na si Nini niyo. Tara! Ganar na ganar. So, kailangan lakad lang lakad. Ganon.
Maliliit kaya sila nasa tabi sa bahay niya.
Farther pa yung one oh eight mga langga. Nasa one oh eight ako. Gate one oh eight. So, yung boarding, boarding time ko is, um, about six pa. So, magbo-boarding na kami. Mamaya-maya. So, mum-, nagdahanda na ako langga maglalakad. Tapos mamaya-maya, syempre bibili na ako ng drinks ko, o diba? Ganun. Ang haba mga langgang lalakarin pala. Ganun pala dito, ganun. <laughs> Maglakad ka nga talaga. Ayan.
Cebu Pacific Flight five J one eight eight bound for Incheon is now boarding through gate one zero four.
Ayan. Ayan, one oh eight na. Kasi gate one oh eight tayo.
Requesting all Incheon-bound passengers of flight five J one eight eight to please board the aircraft through gate one zero four.
Dito na. Ito na yung one oh eight.
All aboard, please.